Ano ang mangyayari sa isang bansa kapag itinulak na ito sa sukdulan? Ano ang mangyayari kapag ang mga tahimik at masunurin ay paulit-ulit na ninanakawan ng sariling buwis? Ano ang mangyayari kapag apatnapung taon nang tiniis ng mamamayan ang trapiko, baha at bulok na imprastruktura? Samantalang, ang mga ahensiyang dapat lumutas nito ay nagpapasasa sa Rolls-Royce. Ang mga Pilipino, sawang-sawa na. Setyembre twenty-one, dalawang libo dalawampu't lima, sa ikalimamput tatlong anibersaryo ng BatasMilitar, daan-daang libong Pilipino ang bumaha sa mga lansangan mula Luneta hanggang EDSA, mula Baguio hanggang Cebu, Bacolod at Marawi. Hindi napigil ng Bagyong Nando at rumaragasang ulan ang kanilang panawagan. Lahat ng kurap dapat managot. Tinawag itong baha sa Luneta at ang TrilyongPisoMarch, mga kilos-protesta laban sa multi-trilyong pisong iskandalo sa flood control projects, ghost contracts, kickbacks at mga proyektong papel lamang. Samantalang milyon-milyong Pilipino ang araw-araw binabaha.
Dahil mga bastos sila! Mga salaula sila at mga baboy sila! Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walanghiya sila. Hindi pwede. Hindi pwede yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan. Sumigaw lahat ng galit! Lahat ng galit na galit! Ang hindi matatapos ang galit bukas! Ang iparirinig ang galit hanggang hindi makulong ang mga magnanakaw!
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.